Naminaw sa lecture ang 550 ka mga residente sa Salangani Island Davao Occidental sa lecture, kabahin kini sa Cash for Training, nakabahin sa Project Lawa at binhi sa Department of Social Welfare and Development. Tumong ni ini mao paghatag og ideya og practical skills sa mga residente nga benepisyaryo sa proyekto aron ma-implement sa husto ang epektibo ang livelihood resilience luyo sa hagit sa climate change. Nanguna sa training ang DSWD 11 kauban ang Department of Labor and Employment o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nagmugna sab o Technical Working Group kauban ang lokal nga gobyerno ang mapalig ang proyekto na nanginahanglan o suporta gikan sa local chief executive hilabi na kang Mayor Adelande Arce. Importante ang papel sa LGU Araw masigurong magmalampuson ang proyekto pinaagi sa kolaborasyon, giya o pagmobilize sa resources. Ang Project Lawa at Minhi usa ka proyekto sa, sa gobyerno nga gipangunahan sa DSWD nga adunay support gikan sa World Food Program nga ang misyon mao ang pagsuporta sa komunidad hilabina na sa ilang batakang panginahanglanon. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.